<laughs> ah. Oh, <laughs> Mga batang ano? Iyo oh, no? Oh. Iyo oh, oh, no? Sigit daw ba? Sigit daw oh. Niyo, oh. <laughs> ah. <laughs> <laughs> Ito pa oh. <laughs> Yan you daw know, mastero. Oh? Oh, yun. Mga future ng ano dito. Ito ang susunod sa yapak na ano, XB Jinsan daw. Oh, di ba? Oh, may ano. Extra. Yun, know? oh. Oh. <laughs> Pinakamaliit. <laughs> sige, sige. Ah. pod mo dong. pod mo wala. Ah, wala. Oh, sige, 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 sige. Isa pa, isa pa. Ah, wala na. Ayosin pa daw. Yan. Ay, eh, mga bata, ano? Tulong-tulong. <laughs> Ayosin pa daw.